Medyo umuulan na naman ho dito.
Bumuhos ang pagmamahal at suporta para sa mga atletang Pinoy na lumahok sa 2024 Paris Olympics nang umuwi sila sa bansa kagabi. Bukod sa mainit na pagsalubong, ginawaran din sila ng pagkilala at gantimpala para sa karangalang inuwi at sa magiting na paglaban para sa Pilipinas. Narito po ang aking unang balita.
Bitbit ang watawat ng Pilipinas, sabay na bumaba ng eroplano sina two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at bronze medalist Nesthy Petecio paglapag sa Villamor Air Base pasado alas 7 ng gabi. Kasama nilang dumating si bronze medalist Aira Villegas at iba pang Olympian. Masaya silang sinalubong ng kani-kanilang mga kaanak. Si Nesthy di naiwasang maging emosyonal. Nagpasalamat naman si Carlos Yulo sa lahat ng mga sumuporta.
Di po nasayang yung pagpupuyat nila para mapanood kami at ipagdasal. Maraming maraming salamat. Panalo namin po to. Lahat, panalo natin to lahat po.
Hindi nila kasabay ang limang iba pang Olympian dahil ayon sa Office of the Presidential Protocol, dumiretso na ang mga ito sa iba pa nilang kompetisyon. Mula Villamor Air Base, nagtungo sila sa Malacanang kung saan sinalubong sila nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at First Family. Halatang proud na proud ang Pangulo na kinamayan at tinapik-tapik pa si Yulo. Pagpasok sa Malacanang, nagpa-picture ang mga Olympian sa First Family. Sabay-sabay silang naghapunan, kasama ang iba pang opisyal ng gobyerno at Philippine Olympic Committee.
As promised, we have delivered gold. We broke Tokyo Olympics medal haul. For two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia.
Pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. You have shown the spirit of the Filipino, the determination of a Filipino, and the excellence of the Filipino spirit.
Para sa dugot pawis na inalay, ginawaran ng Presidential Citation ang lahat ng lumahok sa Olympics at binigyan ng Pangulo ng tig-1 milyong pisong cash incentive ang mga hindi nakapag-uwi ng medalya. Bukod sa Presidential Citation, binigyan naman ng tig-2 milyong piso ang bronze medalists na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas. Ginawaran naman si Yulo ng Presidential Medal of Merit para sa dalawang nakamit na Olympic gold sa gymnastics at 20 million pesos na cash incentive.
Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na Pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugo't pawis yung inalay natin. Mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition.
Sa kanilang ngang pagbabalik bansa, hindi lamang nila bitbit ang tagumpay para sa sarili, kundi ang karangalan para sa buong sambayanang Pilipino. Sa gitna naman ng pagdami ng mga kaso ng leptospirosis, isinusulong ng Department of Health sa mga local government unit na ipagbawal ang pagsuswimming sa baha. Suportado po ng ilan nating kababayan ang panukalang yan. Pero paano raw kaya ito maipatutupad? Yan ang Street Hirit ni Bea Pinlac.
Ganito ang eksena sa Quezon Boulevard Underpass sa Maynila noong kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat. Mistulang swimming pool ang underpass at enjoy na enjoy ang mga naliligo sa baha. Ang tagpong yan, pangkaraniwan sa iba pang lugar sa Metro Manila. Si Nanay Melinda may patakaran daw sa kanyang dalawang anak tuwing malakas ang ulan. Dapat sa bahay lang sila. Bawal na bawal din silang lumusong at maligo sa baha.
Ang iwasan namin po yung madisgrasya sila, malumos sila. Kaya di naman yan pinapaligo ng baha.
Sang-ayon si Nanay Melinda at ang ilan pang magulang na nakausap namin sa mungkahi ng Department of Health na iban ang pag-swimming at pagtambay ng mga tao sa baha para maiwasan ang banta ng leptospirosis. Mahalaga raw dito ang papel ng magulang.
Kakayanin naman, basta kakausapin po yung mga magulang. Yung mga magulang po, pagsasabihan po yung mga bata na hindi po mag-swimming sa baha kasi magkakasakit po sila.
Dapat lang kasi ano yun, marami nagkakasakit. Delikado. Lalo sa mga bata. Nasa ano yun, mga magulang nila. Kailangan tutukan nila yung mga bata.
Ang iba naman, suportado rin ang plano ng DOH, pero hindi lang daw sila sigurado kung paano magagawang ipagbawal ito ng gobyerno. Hindi na raw kasi bago na tuwing may bagyo at baha, kasama na ang paliligo sa baha kahit madumi ang tubig. At ang ilan daw, hindi talaga nagpapaawat. Plano ng DOH na kausapin ang MMDA at mga lokal na pamahalaan para ma-regulate daw ito. Pati ang DepEd para naman sa pagtuturo sa mga kabataan ng peligrong dala ng pagligo sa baha. Ito ang unang balita, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Naghain na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa China matapos itong magpakawala ng flares sa eroplano ng Pilipinas na nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Giit ng DFA, legal ang routine patrol ng eroplano ng Philippine Air Force dahil nasa loob ito ng exclusive economic zone ng bansa. Bukas naman daw ang DFA na makausap ang China para hindi na maulit ang nangyari. Sa ngayon, ang kasunduan pa lang ng Pilipinas at China ay para sa mga RORE mission sa Ayungin Shoal.
Paniwala ng Philippine Navy, nanggaling sa mga military base ng China ang fighter jet na nagpakawala ng flare at hindi sa aircraft carrier. Nagtayo ng military bases ang China sa ilang lugar sa West Philippine Sea, gaya sa Mischief at Subi Reefs. Sabi ng Armed Forces of the Philippines, kailangan ng Philippine Air Force ng dagdag na assets sa gitna ng mas tumitinding panggigipit ng China. Itong Hulyo, inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbili ng 14 na multi-role fighter jets. Sa ngayon, tuloy lang daw ang AFP sa kanilang tungkulin at hindi na raw nila papatulan ang China.
Those flares simply flared up the sense of patriotism in every member of the Armed Forces of the Philippines. We will not be deterred. We are showing the world through the Transparency Initiative all the actions that the PLA is doing. We don't want to get to a situation that there would be a downward spiral of escalation.
Nagpapatuloy ang kilos protesta ng grupong Manibela bilang pagtutol sa jeepney phase-out at PUV Modernization Program. Alamin natin kung apektado na ba ang daloy ng trapiko sa may bahagi ng Quezon Avenue sa Unang Balita Live ni James Agustin. James.
San, marami-rami na yung mga miyembro ng Manibela na nakahanay dito sa bahaging ito ng Quezon Avenue. Ilang metro lamang po yung layo nito mula dun sa Welcome Rotonda at malapit sa panulukan nitong Canlaon Street. Sila po yung mga magsasagawa ng kilos protesta kasabay ng transport strike ngayong araw. Dala-dala nila ang mga tarpaulin at karatula na nagsasaad na tinututulan nila ang jeepney phase out. Ayon sa presidente ng Manibela na si Mar Balbuena, panawagan nila ito sa Pangulo para pakinggan naman ang kanilang pagsuporta sa resolusyon ng Senado na pansamantalang pagpapatigil sa PUV Modernization Program. Nag-apply raw sila ng permit pero wala raw nakuhang sagot mula sa LGU hanggang kahapon. Kanina nakipag-usap si Balbuena sa hepe ng Galas Police Station na si Lieutenant Colonel Joseph De La Cruz. Nakikiusap ang QCPD na sa gilid lamang magsama-sama ang grupo para hindi makaabala sa daloy ng mga sasakyan. Sabi ni Balbuena, alas 8 ng umaga ay susubukan nila magmarcha patungong Mendiola. Humingi sila ng paumanhin sa mga pasahero na maapektuhan ng kanilang protesta.
Gusto nating iparating sa ating Pangulo na ang pagkilos na ito ay pakinggan naman niya yung suspension order o resolution na galing po sa Senado. Buong Senado po, mahal na Pangulo, ang nakakaintindi nito. Sana maintindihan mo rin po kami. At sana ay mapakinggan mo yung minority na sinasabi ninyo.
Samantala, Susan, ito yung sitwasyon ngayon. Isang lane na nitong Quezon Avenue mula doon sa Canlaon Street hanggang malapit dito sa susunod na kalsada ng Apo Street yung nasakop nito mga miyembro ng Manibela bukod pa doon sa bike lane. Kanina, pinapakiusapan sila ng pulisya maging ng Traffic and Transport Management Department ng City Hall, ng TTMD, na huwag naman nasakupin yung iba pang lane nitong kalsada dahil nga nakakaapekto na ito sa daloy ng trapiko. Doon naman sa Welcome Rotonda, nakikita natin na may mga nakapwesto na na mga pulis mula sa Quezon City Police District po yan. At paglagpas doon, pagsapit na sa Espanya na bahagi na ng Sampaloc, Maynila, ay may mga nakastandby na rin ng mga pulis mula sa Manila Police District. Sa daloy ng trapiko naman po ngayon, nakikita natin yung mga sasakyan na patungo sa area ng Welcome Rotonda, 2 hanggang 3 lane lamang yung nadaraanan nila at bahagyang bumabagal na yung daloy ng mga sasakyan. Pero wala pa naman tayong nakikita na mga stranded na mga pasahero simula kanina, partikular yung mga patungo dito sa area ng Maynila. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon Avenue sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hindi na makakapagsilbi sa anumang pwesto sa gobyerno si Alice Guo matapos siyang sibakin sa serbisyo ng Ombudsman bilang mayor ng Bamban, Tarlac. Tuloy-tuloy rin ang mga hakbang ng Office of the Solicitor General at COMELEC laban kay Guo. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Hi po, magandang umaga po. Police po. Police Bamban Police Station po.
Unang nagpunta ang COMELEC sa sinasabing farm ni Alice Guo sa Bamban, Tarlac.
Kami ay representative ng COMELEC Region 3 at saka galing tayo sa main office si Attorney Albert Rodriguez, kinatawan ng COMELEC Central Office namin, magpa-serve kami ng summons kay Mayora Alice Guo. Ano ba ang katungkulan mo dito?
Caretaker lang po ako dito, sir. O tagalinis lang po.
Walang inabutang Alice Guo doon. Sunod na pumunta ang COMELEC sa munisipyo ng Bamban. Sabi ng nadatnan nilang staff ng Office of the Mayor, wala na umano silang komunikasyon kay Guo.
Po siya na po yung mag-hand over if ever kay Mayor Go.
Oh, siguro po kung makikita natin siya.
May 10 araw si Guo para maghain ng counter affidavit sa COMELEC na nagsasagawa ng preliminary investigation kaugnay sa reklamong misrepresentation laban sa kanya. Matapos ma-serve yung subpoena dito sa farm ni Mayor Alice Guo at maging doon sa munisipyo, hihintayin daw nila ang sagot o paliwanag ni Mayor Guo. Kapag hindi siya sumagot ay pwede na raw desisyonan ng COMELEC Legal Department ang preliminary investigation. Ang kasong misrepresentation, bunsod ng pagsisinungaling umano sa COC. Dahil sa investigasyon ng COMELEC at NBI, lumalabas na iisa ang fingerprints ni Guo at ng Chinese na si Guo Huaping.
Pero bago pa maungkat ang isyu tungkol sa pagkatao ni Guo, unang naungkat sa pagdinig ng Senado ang pagkakaugnay niya sa Pogo sa Bamban, Tarlac.
Hindi po ako operator, hindi po ako protector o cutler po ng POGO. Wala po akong kinalaman sa kanilang operation at sa kahit anong gawain sa loob at labas.
Matapos sa 3 buwan, nagbaba ng desisyon ng Ombudsman. Dismissed sa serbisyo bilang alkalde ng Bamban si Guo at hindi rin daw makukuha ang lahat ng kanyang retirement benefits. Habang buhay siyang disqualified sa anumang opisina ng gobyerno. Kaugnay ito sa reklamong isinampa ng Department of Interior and Local Government para sa grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, gross neglect of duty at serious dishonesty, bunsod na naging papel ni Guo sa Pogo sa Baofu Compound. Magkakaugnay raw ang mga ginawa noon ni Guo mula sa pag-organize at pag-register ng Baofu, pati ang kabiguang bawiin ang permit ng Hongsheng matapos kanselahin ng PAGCOR ang lisensya nito. Gayon din ang pagbibigay ng business permit sa Zunyuan sa kabila ng mga pagkukulang sa application nito. Ang mga ikinilos daw ni Guo nagpakita ng willful intent na labagin ang batas at baliwalain ang mga alituntunin. Bukod sa kinakaharap sa COMELEC at Ombudsman, naharap din si Guo sa reklamong human trafficking sa DOJ at may arrest warrant sa Senado. Tuloy rin ang quo warranto petition ng Solicitor General na inihain sa korte. Sinusubukan pang kunin ng GMA Integrated News ang panig ng kampo ni Guo. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Nangunguna ang Pilipinas sa buong mundo pagdating sa bullying sa mga paaralan base sa isang pag-aaral.
We are the bullying capital of the world based on PISA because the highest prevalence of bullying and loneliness sa Pilipinas nangyayari.
Ayon kay Second Congressional Commission on Education Executive Director Karol Mark Yee, lumalabas sa Program for International Student Assessment o PISA na pinakamaraming kaso ng bullying sa ating mga paaralan. Kaya mga Pilipinong estudyante raw ang pinakamalungkot na mga mag-aaral sa mundo. Pinatututukan na ito ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno para masolusyonan. Ayon naman kay Education Secretary Sonny Angara, titiyakin nilang mahigpit na ipatutupad ang mga eskwelahan o ng mga eskwelahan ang anti-bullying policy. Sa ngayon, halos 5,000 raw ang bakanteng posisyon ng guidance counselors. Humahanap muna na raw ng pansamantalang solusyon ng DepEd, CHED at Civil Service Commission.
Unang chika tayo, mga kapuso, big twist daw ang dala ng karakter ni Derrick Monasterio sa Kapuso family drama na Pulang Araw. First appearance niya sa episode ng serye kagabi. Isang vaudeville performer si Derek na si Marcel. Kwento ni Derek, magkakaroon siya ng malaking impluwensya sa mga karakter na Barbie Forteza at Sanya Lopez na sina Adelina at Teresita. Kung ano ang malaking twist na yan, abangan po natin. Dagdag pa ni Derek, hindi na bago ang teatro para sa kanya dahil minsan na rin daw siya naging theater performer. Mapapanood ang Pulang Araw Lunes hanggang Biyernes sa GMA Prime pagkatapos ng 24 oras. I love Pulang Araw. Samantala, she is a Disney legend. Yan ang bagong recognition kay two-time Grammy winner Miley Cyrus. Kabilang si Miley sa 14 personalities na kinilala bilang Disney legend. Siya rin ang pinakabatang nakakuha ng titulong ito. Si Miley ay nakilala bilang Hannah Montana na title din ng hit Disney TV sitcom niya noong 2006 hanggang 2011. 2009 na magkaroon ng pelikula na Hannah Montana The Movie. Sa IG, nagpasalamat si Miley para sa recognition. Alay raw ni Miley ang award kay Hannah Montana at sa fans dahil sila raw ang tunay na legendary sa pagpapakita ng pagmamahal at loyalty. Si Sparkle star Gabbi Garcia naman napakomment sa post ni Miley na "My Childhood Hero."